Okay? Ito yung bag namin. Ito yung bike. Ito yung mga duck namin. Ito si Lola at doon si Tito. So, dito ako sa may kalsada. Ngayon, pupunta ako kay Tito. Magha-hi si Tito sa inyo. Pero, konti munang hi. Huwag munang padali lang ng hi. Sobra naman kayo. Huwag muna. Alis lang pa yung ginagawa niya. Humay ka. Hi. Hi. Sabi mo hi. Wala. Wala naman. Okay, so pupunta tayo kay Lola. Dadalhin natin yung phone dahil nag-aano pa ako, nagba-vlog. Pupunta tayo kay Lola. Sana ma-video ako. Sana it's ma-prank-prank naman ako sa susunod sa inyo. Ito si Lola. Pumapanglabas siya. Ang yaya namin. Pero tinatawag lang namin Lola. Kawawa naman siya kung hindi pagtawagin ng Lola. Gusto ko ipakita inyo ang mga duck ko. At bomba namin. At so, gusto namin pakita sa inyo ang pinaka-special na dog namin. Ito si Buhawi. Agi! Si Agi naman ay sobrang maniwang. Si Buhawi naman ay gusto namin sana i-prank-prank na naman. Gusto ko na malaman mo na katagal ang isip ko. Gusto ko na mangita ng mga TikTok sana na pagpa-TikTok. Pero anong gagawin mo? Dahil tumatrabaho ako. Wala akong mapapangita na TikToks kasama. Dahil gusto ko na malaman nyo, umuobra ako. So, magba-vlog muna ako. Dito naman ako sa bahay. Pero gusto ko malaman si